Hi, hello mga lakotsero. For today's video, nandito na naman tayo sa mall. Isa sa pinaka masika, ay, pinaka sikat na mall dito sa uh, Pasay City. So, nakisaglit lang ako dito kasi uh, ang init-init ng labas. So, yan. Samahan ninyo ako lakwatsera sa ating mga pag-ikot dito lang sa mall.
So, ilang beses na din tayong nakapunta dito sa mall na to. Ito po yung uh, M O A Mall of Asia. So, nakasig, nakis, nakisaglit lang ako dito mga lakotsera kasi galing ako sa labas ng walking tour ako sa seaside din sa may ano. So, nakisaglit ako dito kasi parang init sa labas eh. So, yan, nagala na naman sila lakwatsera nag-iisa. So, ditong banda, ito po yung uh, parang skate yata. So, yan, ang katapat dito. Yun, yun yung mga uh, fast food restaurant. Naduduling naman ang yung mata ko mga lakotsera. <laughs> Kasi ginutom na ako tapos pikit mata lang tayo kasi alam mo naman, alam na ninyo yung uh, pag uh, restaurant dito sa mall. Medyo may ano, kabigatan. So yan, pikit muna si Lakwatsera. Ikot-ikot lang dito. Nag-iisa lang akong gumala eh. Always naman nag-iisa ako. Sanay na kasi ako eh. Kahit saan ako punta, wala akong kasama. So dito tayo sa M O A Food Mall. So pikit mata muna tayo mga lakwatsera. Kahit kunting uh, gutom na yung tiyan natin, charot. So hindi, umiikot lang ako dito din. Makasaglit lang tayo sa Sky Garden kung anong update doon.
So baka may mga bagong uh, update tayo doon. So ang pagkakaalam ko, yung bagong pasyalan doon na daw sa Conrad. Mas maganda daw doon Lakwatsera kasi uh, iba-ibang mga ano doon. Para kang nasa ibang planeta. And then parang kasi ang mga ano doon, uh, puro high-tech. So kung ano man ang kagandahan doon, yun din ang kamahalan ng presyo. May entrance siya eh, eight hundred per head. So medyo may kabigatan din kasi alam niyo na basta ganyang mga ano. So yun, pupunta na tayo sa Sky Garden. Titingnan natin kung anong mayroon doon. Kasi nakisaglit lang ako dito kasi gutom na ako. Eh, galing ako sa labas, nakipag-walking tour. Then nakasaglit lang ako dito sa mall para hindi sayang din yung oras ko. Uh, mga fifteen minutes, uh, thirteen minutes, di ba? So naki ano lang ako dito para hindi sayang yung oras ko, sulit din. Kasi pag ako gumagala, uh, kailangan ko talaga makakuha ng tatlong video. And one video, kailangan daw ng thirteen minutes. So, yan, pinunto ko talaga para hindi sayang yung oras ko. Wow, sayang oras ko. Medyo may ano pa naman. Kasi pag dito kasi sa Pasay, sa, sa M O A, pag gabi, mahirapan akong sumakay kasi sumak- sasakay ako ng parang malibay din, haba ng pila. So ngayon medyo okay lang kasi ano pa naman eh, six P M pa naman. So konting ikot lang dito sa M O A. And then aakyat tayo, pupunta tayo sa Sky Garden. Ah, kasi yung last uh, punta ko ng Sky Garden dito sa M O A, yun yung last year or the other year pa. So yun yung uh, unang ano, kasi pag may bagong pasyalan, pupuntahan ko depende sa budget. So yan, uh, maki-update muna tayo kung anong mga ano doon.
So, dito ito po yung Sky Garden. So, ang Sky Garden na sa ano, uh, nasa fourth floor ng M O A. So, yan, ito pala ang ano. So, hindi nila medyo inanon. Ang ganda dito mag-date mga lakotsera, di ba? So, sa yung mga nag-daisy pa ako. So, dito hindi nila binuksan yung mga ilaw kasi may bago na kasing pasyalan eh doon sa may uh, Conrad. So, medyo maano na ito kasi <clears throat> nung unang open pa lang dito, ang daming tao. Tapos, uh, binuksan nila yung mga falls at sa mga ilaw. Hindi kaparehas noon kasi mas uh, ngayon medyo madilim. So, yan mga lakotsera ang ating uh, pag-ikot dito sa buong mall. Pero hindi ko iniikot ha, yung ano lang. So, depende kasi sa oras. Alanganin kasi. And then, sinulit ko lang kasi para hindi ako lugi tatlong video sa ano. So, yan mga lakotsera, maraming maraming salamat sa always ninyong support sa mga team na hindi nagsasawang uh, magsuporta. Isa lang ang masasabi ko, uh, tiwala lang and ipagpatuloy lang nating buhay uh, YouTuber. So, nagpasalamat din ako kahit uh, papaano nakuha ko yung uh, requirements ni Lolo. So, matagal na ako dito sa buhay ng YouTuber pero as of now, isa na akong uh, YouTuber. Charot. So, once again, maraming maraming salamat. For those who not uh, subscribe my YouTube channel, please subscribe, Lakwatserang Cabilaonon. And then, please press the button para ma-update niyo ang susunod na mga uh, gala ko. Charot. So, yan, uwing-uwi na ako kasi gutom na gutom na ako. And then, uh, kailangan ko ding uh, medyo ano yung oras. Kasi pag dito kasi mahirapan ako magsumakay. Sakay ako ng uh, terminal para Malibay. And then, baba ako ng L R T. Pag Malibay kasi, uh, ano, Pila-pila, hindi ka parehas ng ano na mag-abang ka na ng sasakyan. Pero dito sa M O A, kailangan pila. First come, first serve. So, kailangan nating medyo agahan. So, yan lang ang ating uh, kabuuan ng ating uh, video dito po sa M O A Seaside Mall or S M Department Store.